Hi guys! Good evening! Another day, another vlog naman tayo guys. Welcome to my vlog. Amon guys sudan guys. Green shell. So, nagisa-gisa na lang ko dag ahos. Tapos, kay ahos lang ako ang lamas guys. Wala na sang iba. Pagkatapos, ginbutang ko na yung green shell guys. Isa na siya kaya yung amon nga green shell guys. Kay butangan ko muna siya kuan parang balunggay guys. Tapos hinalo-halo ko na na siya guys. Mekos-mekos para naman maano tanan siya lahat sa mantika guys. Pagkatapos naman da guys, ginbutangan ko na siya dasang, gintimplahan ko na siya sa asin, tapos magic sarap. Tapos halo-halo naman para naman ang asin kag magic sarap ma ano siya tanan sa green shells para naman may sabor. Pagkatapos naman guys, binutangan ko na siya sang tubig. Amo na siya da guys ang resulta. So niluto na siya guys kaya nagbuka na yung mga green shells. Pagkatapos naman, ginbutang ko na yung balunggay guys. Balunggay lang ginlakot ko da guys mo. Kay namit pag may balunggay siya guys. Then, gihalo-halo ko na guys. Gamay lang na galing akong kaldero guys. Ayawan ko da sa halo guys. Kay mga dagdag mang mag-awas manggod. Jutay lang nagali ako na ginsabaw guys. Kay jutay raman may diri sa amoa. Oh. Halo-halo lang guys. Tapos gin ano ko na siya da guys, gin gintakloban. Pagkatapos ko na siya sa taklob guys, mga five minutes siguro or two, three minutes, binukgin kuan ko na siya sa taklob kay dasig lang man na siya maluto ang balunggay. Lain man pag madunot na maayo ang balunggay guys kay lain na siya baho. Then tapos na siya guys, pwede na kakain. Thank you for watching guys. Bye bye.